Oh, videographer.
Oh.
Ah, bagong gising ako, di ba?
Bagong gising, ah. <chuckles>
<laughs> Ay nako, mga kabatang helmet. Dati, no comment.
Hmm.
Meron pa akong narinig na hindi ko po maalala.
Hmm, oh, ngayon?
Ngayon, wala na akong maramdaman.
Lahat na lang wala.
Pero syempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inay para sinasawsawan namin videographer. Wala talaga akong maramdaman.
<chuckles> Ba't yung mga Pilipino ba may nararamdaman pa?
Manhid na ako.
Hu!
Ah.
<gasps>
Ito yung sinasabi namin mga kabatang helmet. Panoorin nyo.
Sino po ba ang ano, mas sumpungin sa inyo, mas moody po?
Smoothie. Ako mainit ang ulo.
Hmm.
Mas madali <laughs> uminit ang ulo.
Ako wala na, oo.
Present. Ay, wala na. Manhid ka na eh.
Oo, manhid na.
Babaeng bato. <laughs> Ano ba yan? Wala nang feeling.
Namanhid na ako
Oo.
Ganon.
simula last year, oo, oo.
Starting last year. Eh, before last year, normal ka pa.
Oo.
Anyari? Anyari last year na nagkaganyan ka?
Hmm.
Hmm. <laughs> Ayun.
Mm. Tatanungin po ba namin yung mm, o magna-next question na po kami?
Ayun.
Eh, ewan ko ba dyan?
Oo, next question na
Parang nakals-
Okay, next question po.
'yan.
nakalcified na yung nerves. Nakaganyan na lang siya lagi.
Public naman yung buhay ko, eh, pa balikan niyo lang yung mga ano, mga pangyayari.
Mga pangyayari. Tapos, nakalcified na. Wala ka na.
Oo, wala na. Wala na akong maramdaman.
Wala nang nararamdaman. Ganon.
Oo, wala na akong maramdaman.
Ha? Talaga? Wala na kahit kabugin ng kabugin.
Wala na.
Nako, kawawa naman.
Kiligin, V P.
Namatay yung feelings ko.
Baka naman kinikilig ka pa po.
At namatay ang feeling.
<laughs> Namatay yung feelings.
Aray ko! Wala na siyang puso! Ayan.
V P, kilig, wala na rin. Kahit konting kilig, ganyan.
Wala na.
Ano ba?
Grabe naman.
Ba't ka ganyan?
Ah, wala na. Di ko alam kung anong nangyari.
Yeah.
Pinatay, hindi pala namatay, pinatay yung feelings ko.
Ouch! Naku, iyakan na tayo nito.
Hmm.
Maglasing na lang. Biglang naghanap ng tequila and vodka.
Ayan.
O, diba? Wala na akong maramdaman mula last year pa.
Pang M M K ba 'yan? Ma'am Charo.
Pero talaga, meron talaga akong naalala pag nagsasalita si Madam Sara.
Oo.
Yung kakilala natin, videographer.
Ay naku.
Talagang para silang ano, no? Para silang pinagbiyak, no? Twins! Where have you been?
Twinning.
Pero ayun nga mga batang helmet. Bakit kaya manhid na si Madam Sara?
Wala siyang pakiramdam?
Wala na siyang maramdaman.
Baka dati na siyang walang pakiramdam.
Hindi, sabi nga niya, di ba dyan, no, sa interview, last year lang daw. Dahil nga daw sa mga nangyari, sa mga ganap.
Ah. May L Q?
Bakit kaya wala na siyang maramdaman?
May L Q.
Kaya siguro, videographer, wala na rin siyang komento about West Philippine Sea kasi manhid na siya.
Mm. Ah, 'di siya maka-focus.
Wala na siyang maramdaman, kaya wala na rin siya mabigay na pahayag.
Oh.
Ah, affected siya.
Manhid na. Mahirap, no?
Bakit bakit yun ang pakiramdam niya?
Hindi ko rin alam eh. Comment down below nyo nga dyan mga kabata helmet kung ano sa tingin nyo bakit namanhid na. Wala nang naglalabate.
Yung kamay niya? Oo.
<laughs> Bakit namanhid na yung pakiramdam? Bakit wala nang pakiramdam?
Baka kulang siya ng vitamin B.
Budget?
Oo. <laughs> Ah.
<laughs> Alam mo, ah, hindi, hindi ako slow.
Hindi, 'di ba yung manhid yun, sa pamamanhid?
Ay, oo. Oo, vitamin B complex.
Oo, tsaka vitamin K.
Vitamin
Ah, energy, energy gap, 'no?
Ay, and then, vitamin K? Baka calcium.
Oo, 'di ba ang K, potassium para sa energy.
<laughs> Ay, oo nga. Ay, para sa muscle. Medyo ka pa, para makatayo-tayo ka.
Oh, 'di ba? Para magalaw-galaw.
Hmm, grabe mga kabatang helmet, pero bigla kasing ano, napanood natin yan eh, no, videographer.
Hmm, lahat ng
Tapos napa,
Anong bagay na multivitamins para sa kanya?
Enervon, charot. <laughs> Endorser ng Enervon. Mas Enervon, mas happy, di ba?
Ah, ay oo nga 'no, para bumalik ang saya sa buhay niya.
Multivitamins. Oo. Tsaka yung pagkamanhid. Kasi mahirap yung may numbness and tingling sensation.
Oo. Ano yun, anong sakit yun?
Di ba stroke yun?
Ay. <laughs> Sa numbness?
<laughs> Pag may numbness and tingling sensation.
Ah, ano yung mga kulang pagka ganyan?
Maraming kulang, videographer. Pero ayun nga mga kabatang helmet.
Oh.
I-comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. Bakit kaya ganyan yung pahayag ni Madam Sara sa mga ganap?
Ano ba yung mga nangyari sa kanya?
Bago lang yan, oh, videographer. Yan, napanood natin na yan.
Oo, pero 'di ba sabi nga niya oo, si super ate, wow!
At kasama pa si Madam Imee din.
Sila palang ano 'no, bestie.
Bestie! Ay, namiss ko rin pag, ano, pagtawag na Bestie!
<laughs> Bestie.
Naalala ko si Nimpa tsaka si Nita. Bestie! Ay, nako, mga kabatang helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. June one na! At et, <laughs> bigay to us.
Oo, be kind to us. Be kind to us June one na wala ng kuryente.
Oo nga. Uy, huwag mo na ako sabihin! Naka-duty na ako!
Ay!
Pero ayun nga mga batang helmet. Sabi nga sa bahay, nag-helmet din ang buhay. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Wala na akong maramdaman.
Ay, kulang ka ng vitamins.
Vitamin B.
Ah, vitamins.
Budget.